Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, good morning. Ngayong araw nga gaganapin nga yung Criminology Day natin dito. Alas singko na nga niyan mga tropa ng umaga at papasok nga muna tayo sa school kasi may F T X muna.
Alas
Sa di nga pala mga tropa nakakaalam ng F T X, field training exercise nga pala yung mga tropa, papawes ng mga criminology.
Medyo
Medyo late na nga ako dyan mga tropa eh. At ayun mga tropa, nakarating na nga tayo dyan sa eskwelahan natin.
Training na training na ako.
Kitang-kita nga dyan mga tropa, gigil na gigil na nga ako dyan mag-training mga kakosa, parang gusto kong buhatin yung school namin na barko. At dito nga lang kami mga tropa pumunta sa Sanggalang Hall at ayan nga yung mga ibang criminology, sobra nila ng dami.
At
Masasabak din kasi sila mga kakosa sa training.
sarap
Sarap ba naman na yon? Syempre bago yung mga tropa, pina-A nga muna natin sila dito. Eh, napakaangas!
Mm.
Napakaangas!
<laughs> Mamaya mga iyak to. Ayun na.
Ayun na, tama picture oh.
Ayun na, tamang picture oh. Hey!
At ayun nga mga tropa, pamaya-maya nga nag-formation na nga kami dito mga kakosa. Pinabidyo ko nga lang to mga tropa kay Kudera. Thank you nga pala sa'yo sa pag-video. Kasi siya mga tropa kasali kasi magpa-flight drill sila mamaya mga tropa.
Kasi
Mga gusto nga pala mga tropang mag-criminology, ihanda nyo yung katawan nyo kasi may mga ma- ma-encounter kayo mga tropa ng mga training.
mga pa pin
Pinakamasarap dyan mga tropa pag first year kayo kasi ma-encounter nyo mga tropa yung reception right. Yung reception right pala mga tropa, first day of school mga tropa, first day of school, pero parang ayaw mo nang bumalik. Yung naranasan ko kasing ganun training mga tropa, dikdikan talaga eh.
yung
Talagang pagod na pagod kami mga kakosa maghapon. Pero di ako nagsisisi mga tropa kasi mapakasaya nung araw na yon.
on
Kupal.
Sino may mga sakit dyan?
Oh.
Eh, shoutout sa'yo. Yan nga pala si Kudera yung nag-video sa atin. Thank you, pre. Warm up nga lang kami dito mga tropa. Tas tamang exercise na nga dyan mga kakosa.
One, two, three.
Marami pang ang exercise mga tropa yung nangyari kaso di ko na na-video kasi nag-practice na yung taga-video natin tsaka nag-jogging kami na sobra ng haba dito mga kakosa.
Sobrang layo ng tinakbo namin, mga tropa. Pre, pre.
Hey, bitin.
Hey. Bitin, ano, bitin. Pre, bitin.
Napakasarap tumakbo.
Bitin!
Item.
Yan nga pala yung third year representative mga tropa yung nagpa-practice sobra ng snappy. Kami nga una dito mga tropang nakabalik sa exact mga kakosa.
P.
Yung iba kasi mga tropa nagwo-walk around lang.
Sa.
Eh kami talaga mga tropa nagyabang kami eh. Talagang tinakbo namin eh. Para bang nagmamagaling ganun mga kakosa. Sayang nga mga tropa di ko na video yung pagja-jogging mga kakosa. Tapos yung iba natin mga tropa ngayon palang padating mga kakosa. Eh sobra ng angas.
Galing, no?
Pre, pre.
Biglang kakalat, to.
Pre, pre.
A.
Bobo. Bo.
A ka lang, A. Pre. Pre, A ka muna.
Dating nga ng mga tropa na nag-jogging, nag-formation nga lang ulit sa baba mga kakosa, di ko na na-video, tsaka kakain nga lang kami dito kasi Crim Day nga ngayon, may mga activities pa mamaya. Dito na nga din tayo mga liligo mga tropa sa mga banyo dito sa school, tsaka pwede naman daw.
Ang ina, parang, parang presidente.
Namburaot na nga din ako dyan mga tropa ng mga pagkain.
Bag. Puro kabig lang putik.
Tas ayun, fast forward nga mga tropa, nakaligo na nga tayo dito mga tropa kahit buhos-buhos lang, eh ka muna. Siyempre mga tropa, outfit check muna tayo dito. Kakaiba umoutfit talaga yung kalbo mga kakosa eh.
Pre, pre. Outfit check.
Outfit check.
Hey.
Loves girls, takot ako masugatan.
Cars. Ta. Tropa kong kupal, eh. Hey.
Tas nakita ko nga dito yung mga tropa kong kupal na to, yo, napakaangas.
Hey.
Di kasi sila mga tropa makauwi kasi may attendance kami kada oras eh.
Hey.
Kaya dihadong mga tropa, kailangan namin manood ng Crim Day mga kakosa. Para makumpleto din namin mga tropa yung attendance kasi kada oras may attendance tayo dyan.
Maganda.
Maganda nga yung naisip na yun mga kakosa para walang K J, wala agad uuwi. Yung iba kasi umuwi agad mga kakosa eh.
Hey.
Tas nanood nga lang kami dyan mga tropa ng flight drill. Yung maglalaban nga pala dyan mga tropa, first year, second year, tsaka third year mga kakosa. Yan nga mga tropa, pinapanood nyo, first year nga pala yan mga kakosa, sila kasi nauna.
Snapchat. Oh, first year.
Ito nga mga tropa, sumunod second year nga yan mga kakosa. Sila na may sasabak.
Lagyan natin ng clip. Siyempre, bibidyo natin sila baka i-share, para i-share nila.
Tapos ayun nga mga tropa, tapos na nga yung second year, pumesto na nga yung mga tropa natin. Nandyan nga pala yung mga tropa natin, mga kakosa, sa third year. Siyempre, pambato natin yan, third year yan eh.
Share. Bye.
Bias tayo kasi third year na ako, mga kakosa.
Malalaki lace dyan. Mute. Hmm? Share nyo itong lahat ah. Pa natin, oh, nag-video kanina oh. Hey, sobrang galing. Snapchat na Snapchat. Oo. Oo. Hey. Saba. Solo, solo. Solo. Eh.
By the way mga tropa, yung nag-champion nga pala doon mga kakosa, yung third year. Syempre malakas tayo eh. Tumambay nga lang kami dito mga kakosa muna sa room.
Mag
Papalamig muna tayo dito mga kakosa, tsaka matutulog mamaya. Tapos yun mga tropa, dumating nga pala dito si Sir, sobra ng pogi. Pinakamabait at pinakamagaling na teacher mga kakosa. Syempre si Sir Cruz yan, sobra ng pogi. Tapos may activity pa nga dito mga tropa sa baba, tug of war, kaya manonood din tayo mga kakosa. And shoutout nga pala mga tropa sa dean tsaka sa mga teacher, sa mga staff dito mga kakosa na nag-organize ng event na to. Sobrang solid, napakasaya kahit nakakapagod.
Winner! Only rice! Hey! Hey ka pre, hey! Signature, hey! Good guy! Ang ina mo, pumalag ka. Pare, pakita mo yung baril mo dito, di kita eh. Hmm, ang ina, double eagle. Duwag, duwag! <laughs> Duwag ang puta.
Sayon mga tropa, pagyari nga namin mag-TikTok mga kakosa, ayan o, mga tamang tulog lang sila dyan mga kakosa. Pagod na din kasi mga tropa eh.
Sa. Kahit
Ako mga tropa, pagod na pagod na din ako dyan mga kakosa. Tas ayun mga tropa, pagkagising ko nga dito, tamang trip lang tayo dito mga kakosa.
Oo, tama-tama. Malili- maligo ka na dun.
Tapos ayun nga mga tropa, nag-attendance nga lang kami dito mga kakosa. Marami pa nga mga tropa, mga activity na nangyayari pero nakatulog nga tayo mga kakosa at di natin napanood yung iba. Kaya talaga dito mga tropa sa E X A, kaya pag gusto nyo mag-criminology, dito na kayo mag-enroll mga kakosa.
Luya tao, pre, pre, isa pa, pre. Uy! <laughs>
Tapos ayun mga tropa, dahil magsisimula na daw mga kakosa yung sudo, yung mga bakla na criminology and yung president natin mga tropa.
Hey!
Magpapanggap na bakla mga kakosa, parang bakla konti.
Mga kupal. Pre, pre, sumama muna kayo sa vlog.
Siyempre susupport natin president natin mga kakosa.
Papunta tayo sa ano. Uwi na kami.
Nanonood tayo mga bakla. Ito nga dito mga tropa, yung Ray-Ban na sapatos ni tropa, natanggal na yung ilalim.
Kaya angat mo, angat vlog yan, pre. Di na pang vlog yan, pre.
Eh, hindi pa nga mga tropa nagsisimula yung sudo, kaya kakain muna tayo dito mga kakosa sa labas.
Nasunog na nga. Pogi.
So may rice nga pala yan mga tropa.
Sure ako, sobrang haba na na itong vlog na to. Eh, tropa kong kupal, bakla na.
Yung tropa nga pala natin dyan, ayan o, yung naka-pink na buhok mga kakosa. Sobrang angas. Tas pinakita nga lang dito mga tropa, yung nanalo ng sudo nung nakaraang taon mga kakosa.
Tayo! Oy, na-in love oh, na-in love oh. Na-in love!
Naninigas. Naninigas mo ka makuha.
Aanin mo ang mataas na grado kung bagsak ka naman sa crimilaw.
I am Daniela M. Canla, representing three Charlie.
Nagmula sa malayong karagatan, lumagapak sa, kalang, sa kalupaan at narito sa iyong harapan nag-iisang diwata.
Pares overload? May ganun sa ulo.
Di ko man maagaw ang girlfriend mo, baka ang boyfriend mo.
Ang baho.
Pag kaya ngayon magpakilala ko na.
Ay, hindi ako ulit gumamit niyan.
Sa mga sumali, sana nag-toothbrush naman kayo.
Sobra.
Oh! Maniwala sa kasabihang, pag unano ka, maglulo ka.
Eto, magaling to.
Representing third year hotel!
Tayo na, mga gumagaw.
Malambot man sa inyong paningin.
Tinitigasan pa rin.
A K A Dina. Dina ulit. Na naniniwala sa kasabihan. Kung sa pagkain di nawawala ang asin, ngayon sa inyong harapan, di nawawala ang puting na mukhang kambing.
Little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.
Na nag-iiwan ng kasabihang, malambot man sa inyong paningin, kung babae, papalag pa rin.
Ryan Jeremy Cruz, also known as Dominic Roque. Sa gabi naman, Pinky.
At ayun nga mga tropa, hindi ko na nga natapos kasi sumasakit na nga yung ulo natin dito mga kakosa.
Ah.
Nagugutom na din ako mga tropa kasi wala na din tayong pera ang pambili ng pagkain. Mag-aalas sais na nga pala niyan mga kakosa, kaya uuwi na lang muna ako.
Shit.
Siyempre, bago yan, A-cam muna.
Pre, pre!
At ayun, pauwi na nga tayo mga tropa. Sa mga gusto nga pala mga kakosa magka-Christmas cake, nagpapamigay nga pala mga tropa si yung Marisa's Cake and Pastry mga tropa, yung nag-sponsor sa atin. Mag-comment lang kayo mga kakosa sa video. Basta around lang dito mga tropa ay makakasali sa malapit sa Cabiao mga kakosa.
Basta.
I-deliver ko na lang sa December twenty-four mga kakosa yung cake. Comment lang kayo mga tropa sa ilalim ng video. Dalawang cake nga pala yon mga tropa, kaya dalawang mananalo sa atin na mabibigyan natin mga kakosa. At ayun mga tropa, salamat sa, sa panonood. Geng-geng ka muna. Bye-bye. Rar.